Sa panahon ngayon, maraming nalilito kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagiging attractive. Akala ng karamihan, kapag gwapo ka, maganda ang katawan, o mamahalin ang suot mo, sapat na yon para humanga sa'yo ang tao. Pero pansin mo ba? May mga tao na kahit hindi naman modelong itsura, hindi mamahalin ang gamit, pero parang may kakaiba. Parang may hatak. Parang gusto mong makinig, gusto mong makilala pa. Iyon ang tunay na attractive. At ang maganda dito? Hindi ito nakukuha sa ganda lang ng mukha o kapal ng bulsa. Hindi mo rin kailangang baguhin ang buong pagkatao mo para makuha ito. Kailangan mo lang ayusin ang ilang simpleng bagay: pananaw, ugali, at pakikitungo mo sa sarili at sa mundo. Kasi ang totoong kaakit-akit na tao, nagsisimula sa loob, sa karakter, sa lalim, sa presence na hindi basta-basta nakikita, pero ramdam. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong bagay na pwede mong gawin para maging mas attractive. Hindi lang panlabas, kundi sa kabuuan mong pagkatao. At hindi lang basta tips to, dahil lahat ng yan, konektado sa mga sinaunang prinsipyo, karunungan, disiplina, at lalim, na hanggang ngayon, sinusundan ng mga taong matatag, kalmado, at tunay na hinahangaan. Kung gusto mong malaman paano maging yung tipo ng tao na hindi madaling makalimutan, simulan na natin. Pitong bagay na nakaka-attract sa tao, kahit hindi ka perpekto, gamit ang sinaunang prinsipyo. Number one. Tahimik pero may lalim. Napansin mo ba ito? May mga tao na hindi naman maingay, hindi palaging nagpaparamdam. Pero pag dumaan sila o nagsalita, parang biglang humihinto ang paligid. Hindi sila yung tipo na laging sentro ng kwentuhan. Hindi rin sila yung pinakamadaldal sa grupo. Pero may presensya sila. Tahimik, pero may lalim. At yan ang isa sa pinakamatinding katangian ng isang tunay na attractive na tao. Hindi sila puro salita, pero kapag nagsalita, may bigat. Sa Stoicism, may tinatawag silang inner strength. Yung tunay na lakas, hindi nakikita sa yabang o ingay, kundi sa katahimikan at malinaw na pag-iisip. Isipin mo na lang, nasa gitna kayo ng problema o gulo. Lahat nagpapanik, nagsisigawan. Tapos may isang tao doon na tahimik lang. Kalmado, hindi nagdadrama, hindi agad nagre-react. Pero halata mong nag-iisip, may kontrol sa sarili. Yung mga ganong tao, sila yung hindi basta-basta nadadala ng emosyon, hindi sila nagpapadala sa pressure ng paligid. At dahil doon, mas lalo silang hinahangaan. May tinatawag tayong misteryong humahatak, Yung hindi mo agad makilala pero gusto mong alamin. At karamihan sa ganitong klase ng tao, tahimik sila, pero puno ng lalim at substance. Kaya kung gusto mong maging mas attractive, tandaan mo to. Hindi lahat ng dapat sabihin, kailangan sabihin. Hindi lahat ng reaksyon, kailangan ilabas. Minsan, yung katahimikan mo ang pinakamalakas mong dating. Tahimik ka man. Pero kapag may sinabi ka, siguruhing may laman. Yun ang lalim na hindi madaling kalimutan. Number two, may paninindigan. Kung gusto mong maging ibang klase sa mata ng tao, simple lang yan. Matuto kang tumindig sa tama. Kahit hindi yan uso. Sa panahon ngayon, uso na ang sunod-sunod lang. Kung anong ginagawa ng karamihan, go lang. Kahit mali, basta majority. Sige. Pero iba ang dating ng taong may paninindigan. Yung hindi natitinag, yung hindi natatangay ng agos ng opinyon o uso. Sa Stoicism, itinuturo na ang pamumuhay dapat nakabase sa prinsipyo, hindi sa pansamantalang kasikatan o para lang magpasikat. Ibig sabihin, kung alam mong mali, hindi mo ginagawa kahit lahat pa sa paligid mo ginagawa yon. Hindi ka naninira ng kapwa. Hindi ka nandadaya. Hindi ka nagnanakaw. Hindi ka nagpapadala sa tukso. Kahit may pagkakataon. Kasi ganito yan, ang taong may paninindigan, may sariling halaga. Hindi mo kailangan ipagsigawan, pero ramdam yan ng mga tao sa paligid mo. At kapag nakita nilang kaya mong manindigan sa tama, kahit mag-isa ka lang, kahit hindi ka popular, kahit mahirap, mas lalo kang nirerespeto. Mas nagiging kaakit-akit ka, kasi hindi lahat kayang gawin yan. Sa dulo, hindi naman importante kung gaano karaming tao ang sumang-ayon sa'yo. Ang mahalaga, nakatayo ka sa tama at buo ka sa sarili mo. At yan, walang kapantay na attractive factor. Number three. Marunong magkontrol ng emosyon. Alam mo ba, isa sa pinaka-underrated pero sobrang attractive na katangian ng isang tao? Yung marunong magkontrol ng emosyon. Iba ang dating ng tao na hindi basta natatangay ng galit, inis, o takot. Kasi sa totoo lang, madali magpakadrama. Madali yung magwala, sumigaw, o maglabas ng sama ng loob sa harap ng lahat. Pero mas kakaiba, mas kaakit-akit yung taong kahit punong-puno na sa loob, kaya pa ring manatiling kalmado. Kaya pang huminga ng malalim, umatras sandali, at hindi agad nagpapadala sa bugso ng damdamin. Sa Stoicism, sinasabi nila, huwag kang maging alipin ng emosyon mo. Oo, normal ang maramdaman ang sakit, galit, takot. Pero hindi ibig sabihin, dapat agad-agad sumabog o sumuko ka sa nararamdaman mo. Tingnan mo yung mga leader na hinahangaan natin, kapag may krisis o kaguluhan, sila yung pinakakalmado. Hindi sila agad nagpapanik, hindi nagpapadala sa emosyon, kaya sila rin ang sinusundan ng iba.
Gusto mo maging mas attractive? Huwag ka maging pabigla-bigla. Hindi ka dapat yung tipong konting problema, iyak agad. Konting init ng ulo, sigaw agad. Konting tampo, drama agad. Mas hinahangaan yung taong steady, marunong magpigil, marunong mag-isip bago mag-react. Sa huli, kapag kaya mong pamunuan ang sarili mong emosyon, mas madali ka ring igalang at tingalain ng ibang tao. Kontrol mo ang sarili mo, kontrolado mo rin ang respeto at atensyon ng iba. Number four, may layunin sa buhay, isa sa pinaka-obvious pero madalas nakakaligtaan. Gusto mong maging attractive? Kailangan may direksyon ka sa buhay. Huwag kang yung tipo ng taong gising tulog kain trabaho, pero sa totoo lang, lutang. Wala kang malinaw na tinutungo. Basta lang umaasa sa agos ng buhay, bahala na bukas. Pero kapag may kilala kang tao na may malinaw na layunin, iba yung dating. Alam niya kung saan siya papunta. Alam niya kung bakit siya nagsusumikap. Alam niya kung bakit siya bumabangon araw-araw. Kahit pagod, hindi nawawalan ng sigla. Kahit nadadapa, bumabangon ulit. Kahit may problema, tuloy ang laban. Sa Stoicism, malinaw, ang buhay na walang direksyon, parang bangkang wala sa agos, palutang-lutang, walang patutunguhan. Pero, yung may layunin, siya yung may liwanag, siya yung inspirasyon ng iba. Siya yung kahit hindi perpekto, kahit hindi pinakamayaman o pinakagwapo, hinahangaan, kasi may dahilan yung bawat galaw niya. Halimbawa, isang tatay o nanay na nagsusumikap araw-araw hindi lang para sa sarili kundi para sa pamilya. Kahit pagod, kahit mahirap, hindi sumusuko kasi alam nila kung bakit sila lumalaban. Yun ang klase ng tao na hindi lang basta attractive. Sila yung nagbibigay pag-asa at respeto sa paligid nila. Kaya kung gusto mong mag-iba ang dating mo sa tao, simple lang. Hanapin mo yung layunin mo at gawin mo itong direksyon ng bawat araw mo. Number five, marunong magbigay. Isa pang bagay na minsan nakakalimutan ng iba. Kung gusto mong maging kaakit-akit, hindi yan puro kuha. Hindi yan puro sarili mo lang. Dapat marunong ka ring magbigay. Pero tandaan mo, hindi yung pagbibigay na may kapalit. Hindi yung tipong, "Oh, tumulong ako sa'yo, dapat utang na loob mo yan." Iba yung dating ng taong marunong tumulong ng kusa. Hindi siya nagbibigay para magpa-impress. Hindi rin siya nagbibilang. Kusang loob, dahil nasa puso niya yun. Sa Stoicism, tinuturo nila na ang tunay na kabutihan, hindi mo dapat ipagsigawan. Hindi mo rin dapat hintayin ang thank you o kapalit. Kung mabuti kang tao, kusa mo yung ginagawa. Simple lang. Isipin mo yung kaibigan na kapag may problema ka, tahimik lang siya nakikinig, hindi nagsisingit ng kwento niya, hindi nagpapasikat. Nandyan lang siya, handang umalalay.
Yung mga taong ganun, sila yung naiiba, sila yung hinahanap ng tao. Kasi sa mundo ngayon na halos lahat self-centered, yung mga taong nagbibigay ng oras, tulong, at malasakit, parang bihira na lang. At tandaan mo, ang kabutihang loob, hindi kahinaan. Sa totoo lang, yan ang isa sa pinakamalakas at pinaka-attractive na katangian ng tao. Kapag marunong kang magbigay ng totoo, kusa kang nagiging liwanag sa paligid mo. At yan, walang material na bagay na makakatapat doon. Number six. Hindi takot magkamali. Alam mo ba, nakakagulat pero isa sa pinaka-attractive na ugali. Yung hindi takot magkamali. Iba kasi yung confident pero totoo. Yung alam niyang hindi siya perpekto, pero okay lang. Hindi siya nagpapanggap na flawless. Hindi siya yung tipo na kapag nagkamali biglang tahimik o nagtatago. Sa Stoicism, mahalagang matutunan na tanggapin mo ang limitasyon mo. Hindi mo kontrolado lahat ng bagay. At kasama sa paglago, yung matutong bumagsak, matutong mapahiya, at tumawa pa rin. Isipin mo yung taong kahit nadapa, tatawa lang. Hindi balat sibuyas. Hindi siya yung tipo na konting mali, parang end of the world na. Sila yung mas approachable, mas totoo, at mas gusto mong makasama. Kasi aminin natin, nakakailang yung taong masyadong nagpapanggap na perfect. Nakaka-pressure silang kausap, 'di ba? Pero yung mga tanggap ang sarili, hindi takot magkamali, sila yung mas kalmado, mas totoo, mas madali mong lapitan. At doon nagsisimula yung natural na attractiveness. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil buo ka sa sarili mo. Kung gusto mong maging kaakit-akit sa pinaka-authentic na paraan, simple lang. Tanggapin mo na tao ka, at ayos. Number seven. Tahimik na disiplina. Kung may isang bagay na sobrang underrated pero grabe ang dating, yun ang tahimik na disiplina. Hindi mo yan makikita sa social media posts, hindi yan ipinamumukha, pero ramdam yan sa kilos ng tao. Sa Stoicism, malinaw, ang disiplina, pundasyon ng matatag na buhay. Hindi para magpasikat, hindi para purihin ka ng iba, kundi para buuin ka bilang tao. Isipin mo yung taong gigising ng maaga kahit walang nakakakita. Kumakain ng tama kahit walang nagsasabi. Tinutupad ang pangako kahit walang nakabantay. Tahimik lang siya, steady lang, pero consistent. At yun yung klase ng tao na kahit hindi maingay, narerespetuhan. Kasi sa totoo lang, sa panahon ngayon na karamihan gusto instant, gusto puro pa pogi, gusto puro pa viral. Bihira na yung consistent at may disiplina. At kapag nakita mong may taong seryoso sa ginagawa niya, hindi nagpapasikat, hindi nagyayabang pero consistent, Iba ang dating. Iba ang respeto. At yun ang kakaibang uri ng attractive na hindi madaling hanapin. Tahimik, totoo, disiplinado. Sila yung mga taong hindi lang hinahangaan, sila rin yung pinagkakatiwalaan. Sa huli, tandaan mo to, hindi instant ang pagiging tunay na attractive. Hindi iyan nakukuha sa isang gabi. Hindi rin yan puro pagpapaganda, pagbili ng mamahaling gamit, o pagpapapogi lang. Oo, walang masama sa pag-aayos ng sarili. Pero kung panlabas lang ang aasikasuhin mo, panlabas lang din ang tingin sa'yo ng iba. Ang tunay na attractive? Magsisimula iyan sa loob, sa pagkilala mo sa sarili mo, sa disiplina na kahit walang nakakakita, ginagawa mo pa rin. Sa lalim ng pananaw mo sa buhay. Kapag buo ka sa sarili mo, hindi mo kailangang habulin ng atensyon, respeto, o pagmamahal. Kusa yang lalapit sa'yo. At yan ang hindi madaling makuha. Pero kapag nakuha mo, hindi rin basta-basta nawawala. Kaya bago ka mag-focus sa panlabas, ayusin mo muna kung paano ka mag-isip, kung ano ang pinaniniwalaan mo, at kung paano ka makitungo sa mundo. Dahil sa totoo lang, ang itsura, kumukupas. Pero ang lalim, ang karakter, ang presence mo, yan ang tatatak at yan ang hindi malilimutan. Kaya kung gusto mong maging mas attractive, hindi mo kailangang kopyahin ang iba. Hindi mo kailangang baguhin ang buong pagkatao mo. Ang kailangan mo, karunungan, disiplina, at paninindigan. Tandaan mo, ang panlabas na itsura, kumukupas yan. Pero yung lalim ng pagkatao mo, hindi mawawala, hindi kinakalawang. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo tong topic natin ngayon, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga content na tumutulong sa'yo maging mas buo, mas matatag, at mas totoo.